Libre na yan. Ah, libre.
Sige na.
Ah.
Thank you po. Thank you po.
Hello guys, dito kami ngayon sa tindahan. Tapos lang namin kumain. Ngayon may pa-challenge ako kay nanay na ilibre yung mga bibili. Yung tatlong tao na bibili na kahit anong paninda niya, ililibre niya. Game! Game na Ah, game na, game.
Okay na.
Marga. Ha?
Oo, yo.
Ay, di kasali yan.
Hindi yan. Hindi yan.
Bakit?
Ay, benta ko.
Sa isda. Ay, meron.
Ha?
Meron. Sayang.
Ano yan, Nay? Umpisa na yan, Nay.
Oo, meron. Isda.
Ah, isda. Yan nga guys, may bumili na. Ano binili?
Eto. Ay, isda eh.
Sinigang.
Ay, eto.
Ayan, no?
Maliit lang ba?
Tsaka ano pa?
Ay, sige, libre na. Hindi nga.
Libre yan, libre na yan.
Huwag tatlo.
Ah, libre.
Huwag na.
Basta libre na yan, libre na yan.
Eh, salamat.
Ah, ah, libre na yan.
Salamat.
<laughs> Ayun na guys, nakaisa na tayo. <laughs>
Bakit?
Hindi. Ano, thirty-five.
Yan nga ulam namin.
Hmm.
Sige na nga. Anong pang-ulam mo kay
Ang isang
Hindi, sige na. Libre na yan.
Kaya magkano?
Isang daan. Sige na, libre na.
Tandaan.
Sige na.
Ah, ah, ayan, ah, libre na yan.
Isa pa. Isa pa, buti bumili ka.
Ah, buti bumili ka. <laughs>
Isa pa.
Ayun guys, nakadalawa na kami, nakadalawa na kami. Yun guys, nakakadalawa na kami. Isa na lang. Yan, content sponsored by Mother yan. Yan. Ito na yan guys. <clears throat> Hello, naiya pa.
Ah.
Ilang itlog? Tatlo.
Tatlo. Saka ano? Sige na, libre na yan.
Ayun.
As in,
Libre. Libre na yan. Anong sasabihin mo?
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
Libre nga yan. Ayan. Magkano ba inabot?
ano lang, thirty, thirty-five.
thirty-five pesos. Yan, libre na ni mother yan. Guys, nakatatlo na kami. Hanggang doon lang muna. Kaya supportahan niyo yung mga vlog namin para nang sa ganun marami pa tayo matulungan.